Ipinaliwanag ni Jose ang mga panaginip ng Faraon. Pagkaraan ng 2 taon, ang Faraon naman ang nanaginip. Napanaginipan niya na nakatayo siya sa pampang ng Ilog Nilo. Biglang may pitong magaganda't matatabang bakang umahon sa ilog at kumain ng damo. Umahon din mula sa ilog na iyon ang pitong pangit at payat na baka. Lumapit ang mga ito at kinain ang pitong matatabang baka. At nagising ang Faraon. Nakatulog siyang muli at nanaginip na naman. May pitong uhay na tumubo sa isang puno ng trigo. Malalaki at matataba ang mga butil nito. Pagkatapos, may sumibol muling pitong uhay at dahil sa hampas ng hanging silangan, payat at tuyot ang mga ito. Kinain ng mga payat ang matatabang uhay, at muling nagising ang Faraon. Noon lang niya nalaman na nananaginip pala siya. Pagsapit ng umaga, nabagabag siya, kaya't ipinatawag niyang lahat ang mga salamangkero at mga matatalinong tao sa buong Ehipto. Isinalaysay niya ang kanyang mga panaginip, ngunit walang makapagpaliwanag ni isa sa kanila ng kahulugan ng mga ito. Lumapit sa Faraon ang tagapangasiwa ng mga inumin at sinabi sa kanya, "Ngayong araw na ito, naalala ko ang aking malaking pagkukulang. Nang magalit po kayo sa amin ng punong panadero at ipinabilanggo ninyo kami sa tahanan ng kapitan ng mga tanod, pareho po kaming nanaginip, ngunit magkaiba ang kahulugan ng panaginip namin. Isa pong binatang Hebreo na alipin ng kapitan ng mga tanod ang kasama namin doon. Siya po ang nagpaliwanag ng aming panaginip. Sinabi po niya na maibabalik ako sa aking tungkulin at bibitayin ang punong panadero, nangyari pong lahat ang kanyang sinabi." Ipinatawag agad ng Faraon si Jose. Nang mailabas na sa bilangguan, nag-ahit siya, nagbihis at kaagad humarap sa hari. Sinabi ng Faraon sa kanya, "Nanaginip ako ngunit walang makapagsabi sa akin ng kahulugan yun. Nabalitaan kong mahusay kang magpaliwanag ng mga panaginip." "Hindi po ako ang makapagpapaliwanag, kamahalan," sabi ni Jose. "Ang Diyos po ang magbibigay ng kasagutan sa inyong katanungan." Sinabi ng Faraon, "Sa aking panaginip, nakatayo ako sa pampang ng Ilog Nilo. May pitong magaganda at matatabang bakang umahon sa ilog at kumain. Biglang may umahon din sa ilog na pitong payat na baka, pinakapangit na nakita ko sa buong Ehipto. Kinain ng mga payat ang matatabang baka. Ngunit parang walang nagbago. Matapos kainin ang matataba, yun pa rin ang ayos ng mga payat, napakapangit pa rin, at nagising na ako. Muli akong nakatulog at nanaginip na naman. May nakita akong pitong uhay sa isang puno ng trigo na hitik na hitik ng hinog na butil. Sa puno ring ito, may sumibol na pitong uhay, lanta at napakapayat na mga butil, at tinuyo ng hanging silangan. Kinain ng mga payat na uhay ang matataba. Isinalaysay ko na ito sa mga salamangkero, ngunit walang makapagpaliwanag sa akin."
Iisa po ang kahulugan ng dalawa ninyong panaginip, sabi ni Jose. Ipinapaalam sa inyo ng Diyos kung ano ang kanyang gagawin. Ang pitong matatabang baka po ay 7 taon, yun din po ang kahulugan ng pitong uhay na matataba ang butil. 7 taong taggutom ang sinasabi ninyong pitong payat na baka at ang pitong uhay na payat ang mga butil. Gaya ng sinabi ko sa inyo, iyan po ang gagawin ng Diyos. Magkakaroon ng 7 taong kasaganaan sa buong Ehipto. 7 taong taggutom naman ang kasunod nito at dahil sa kapinsalaang idudulot nito, malilimutan na sa Ehipto ang nagdaang panahon ng kasaganaan. Mangyayari ito dahil sa malalang taggutom na kasunod nito. Dalawang ulit po ang inyong panaginip, mahal na Faraon, upang ipaalam sa inyo na itinakda na ng Diyos ang bagay na ito, at malapit na niya itong isagawa. Kaya dapat po kayong pumili ng taong matalino at may kakayahan upang siyang mamahala sa Ehipto. Maglagay kayo sa buong bansa ng mga tag-alakam ng ikalimang bahagi ng lahat ng aanihin sa loob ng 7 taong kasaganaan. Dapat ipunin ang lahat ng inaning butil sa panahong yon, ikamalig sa mga lungsod at pabantayang mabuti. Bigyan ninyo ng kapangyarihan ang mga tag-alakam upang maisagawa ang lahat ng ito. Ilalaan ang maiipong pagkain para sa 7 taong taggutom na tiyak na darating sa Ehipto. Sa gayon, hindi mamamatay sa gutom ang mga mamamayan sa buong bansa.